Janine Gutierrez, si Kim Chiu nga ba ang pinapatamaan? Nakakapagtaka din kasi dahil after Star Magic Ball, may patama siya na ganito. Bitter pa rin nga ba sa relasyon ni Paulo Avelino at Kim Chiu? Taon na ang nakakalipas, may sarili na rin love life. Bakit tila nag-uungkatan pa rin ng nakaraan? Ito nga ang ilang komento ng mga netizens laban sa issue. Move on, Janine. Kaya nagkakaganyan siya way back noong interview niya kay Da- Karen Davila. Proud siyang sabihin o aminin sa buong mundo na may something sila ni Paulo Avelino. Ngunit noong na-hot seat si Papi, inamin niya na love team at trabaho lang kung anong meron sila ni Janine. Sadyang nag-assume si girl. Kilala niyo naman si Paulo. Sadyang straightforward. Bakit nagagalit si Janine? Kung wala naman talagang something sa kanya, yung lalaki. Porkit ba pagdating kay Kim Chiu, umamin siya ng totoong feelings, magpaparinig na siya ng ganyan? Huwag ganun. Maging masaya sa babaeng pinili niya. Ayon pa sa ibinahaging komento, kaya siguro hindi yan natagalan ni Paulo kasi may attitude o ugali. Mahilig magparinig. Unlike kay Kimi, masayahin at hindi naghahanap ng away. Move on, tanggapin na lamang kung sino ang minahal ngayon. Kita naman kay Paulo na napakasaya niya tuwing nakakasama si Chinita Girl. At ganun din naman si Kim Chiu.